Hmm.
Eh, ang layo. Ang ganda naman ng bata na yan, oh. Grabe, naglalaro, oh. Oh.
Hey. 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 Oh, kupas.
Ganda dito sa bundok. Teka, samahan mo.
Hey.
Dito lang tayo. Gusto mo?
Ay.
Ay! <laughs> Ganda. Dito lang tayo, hindi tayo alis. Hanggang dyan lang. Ito, bundok ng Pili Pililla Pan, ay, Pililla Tanay, ano. May tao ba dyan nakatira? Bakit may radyo?
Baka meron.
Duhat. Ganda ng rest house, oh. Mga ipon-ipunan ng mga maritis. Doon tayo. Kita yung ano, Antipolo. Like, cute cute. Ito. Pinatayo ng barangay. May tao. Silipin mo, may tao.
Hmm.
Dito lang tayo. Bundok. Pag umakyat ka na, hihingal ka papunta dito, no? No? Hindi ka nahihingal?
Nahingal.
Ay, <laughs> nahingal ka rin. Nahingal ka, hindi?
Nahingal.
<laughs> Nahingal daw siya. Kasi ang taas dito eh. Natuyot na yung mga dahon, no? Kawawa naman, nauuhaw na. Sobrang init. Ito yung lugar ditong pinupuntahan ko. Dito sa Pililla, Tanay, Rizal. Hmm.
Bastos yan ah. Mga bata.
Ayoko na.
May bahay nga dito sa tuktok eh. Kaso hindi makita. Taas ng mga bundok oh.
Ayoko naman.
Daming bulaklak ng mangga oh. Ba, pag magbunga to, punong-puno ng bunga. Wala nang bunga yung langka ah. Nag, nag-iisa ay oo nga pala no, may bunga oh. Oh. Yun oh, gugulayin ko yan. Ayun, langka din yun oh. Mga kulungan ng manok. Manok ni Rani. Kukunin natin, ikatay natin. Gusto mo? Pag mamunga yung mangga na yan, grabe, punong-puno yan ng bunga. Ang grabe yung bulaklak no, no. Oh, dami. Ito dati garden ko yan dito. Dati nagagarden ako eh. May tao pala dun oh. May bunga yung saging oh. Chinese bamboo.
Tara, sama kayo sa akin. Manguha tayo ng bunga ng mangga. Pag mamunga lang to, pamigay ko sa inyo. <laughs> Sarap to. Oh. Dami. Ito, silbi bakod tong Chinese bamboo. Yung mga bata, ito ang ganda ng bata na yan. Eh. Tumatawa. Bye! Hanggang dito na lang tayo. Bye-bye. Bye-bye mga idol. Shout out sa inyo lahat. Mega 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 love shout out.